Mag-deploy at sumuporta sa iba-ibang klase ng advanced aircraft. Dumaong din sa Manila Bay ang carrier para sa kauna-unahan nitong port visit.
We head into the lagoon and look forward to meeting uh, uh, with allies and partners and engaging in good conversation, making friends and building uh, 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 relationships. The crew's been working hard. We went through many certifications and qualifications and a lot of hard training uh, and a lot of uh, logistics exercises. So uh, it's good to be able to pull in here and afford the uh, crew uh, some time for some uh, rest and relaxation, a little bit of liberty, recharge your batteries.
Higit naman sa mga kapasidad ng barko, ipinagmamalaki ng mga commander ng carrier na nasa lima hanggang anim na porsyento ng mga crew nito ay Pinoy. Ilan sa kanila ay namumuno mismo sa mga operasyon.
Most importantly, for some, it is coming home to see friends and family, as some of our best and brightest in the U S Navy come from the Philippines. Everybody up there working hard. It's a dangerous environment. These guys do it day and night. First and foremost, there's plenty of food here, so
May nakatakda ring pulong ang mga opisyal ng U S S George Washington sa kanilang counterpart sa Pilipinas, habang bibigyan naman ng pagkakataon ng crew na mamasyal at magsagawa ng iba pang recreational activities. Michael Calizo, A B S C B N News, West Philippine Sea.
Marami sa mga kababayan natin ang nasalanta ng Bagyong Pepito noong nakaraang taon sa probinsya ng Aurora. Ilan sa kanila ay ngayon pa lang muling bumabangon mula sa hagupit nito. Muli silang binalikan ng A B S C B N Foundation sa Kapamilya, katuwang ang Philippine Army at iba pang organisasyon para kumustahin at hatiran ng ayuda. Bakas pa rin sa alaala ni Nanay Nora ang naging epekto ng Bagyong Pepito sa kanilang lugar noong Nobyembre twenty twenty-four.
Talaga pong nakakalungkot na pangyayari yun. Balik namin kinaumagahan sa bahay namin. Wala na, wala na yung bahay namin, yung mga gamit. Malaki po ang apekto sa buhay namin. Dahil po, nasalanta po yung aming bangka. Sa pangingisda po, ngayon lang po kami nakaka-recover, nakaka-survive sa buhay.
Isa rin sa mga naapektuhan ng bagyo ang pamilya ni Mary Jane. Wala rin itinira ang bagyo sa kanyang tahanan at gamit.
Kami lang po mag-ina, wala po yung aking asawa. Parang dahan-dahan po sa kusina po namin, mahirap ang buhay. Dahil po talaga sa ngayon, nag-iisa lang po ako nagtataguyod sa aking mga anak.
Para muli umalalay sa mga kababayan natin sa bayan ng Casiguran, namahagi tayo ng relief packs sa mahigit anim na raang pamilya. Bukod sa ninety-first Infantry Battalion ng Philippine Army, katuwang din natin ang iba pang mga organisasyon.
Kaya natin ito binalikan kasi isa din ito sa mga areas na lubhang tinamaan ng mga parade of typhoons nung uh, dulong bahagi ng twenty twenty-four.
Thank you po kasi pangit pa last year pa yung medyo talaga natuwa po kami dahil kahit last year naalala pa din po kami.
Namahagi rin tayo ng school supply sa mahigit isang daang mag-aaral.